Gutom na ka? Wa bay tay sudan? Wa man tay sudan, anak. Uy. <laughs> Uy, katugon pa akong baby diay. Sana man ni katugon pa man ni oy. Magsi good morning ang bata. Please. Say good morning to your viewers. Ina guys, good morning. Happy weekend, happy Saturday. Today is November 22, 2025. So ayan, this is Puppy's update, guys. Say good morning to your viewers, anak. Sige na, bibi. Magsige na lang sa diay ni katog ang bata ko. Di na lang gid ni mamata diay. Magsi good morning ang baby ni mama. Uy. <laughs> Sige na, magsi good morning. Ay sus, katugon pa gid ang bata ni mama. Oy. Katugon pa gid ang bata ni mama gid oy. Ina guys, nandito po kami sa loob ng tindahan, guys. Naghintay ng customer. So yan po mga palangga, mainit. Mainit na po ang sayong kabuntagon, guys. Ito po si Papi oh. So na kuto na nak. Kuto na. Yan po guys, mainit na po. So mayroon na naman pong paparating na bagyo, guys. Sige na lang bagyo mga palangga, basta maghinangat ng December. So good morning, good morning. This is Puppy's update this Saturday morning. Nandito lang po kami sa loob ng tindahan, guys. Dito lang po muna kami magtambay ngayong umaga. So time check here is around 9 a.m. Yan po mga palangga. Ayan si Papi oh. Palagi lang nagtulog-tulugan po ito si Papi, guys. Nilalamig po ito. Bless mama iho. Bless mama. Taga Santo. Kalayas Ginoo ang bibi na kong gwapo. Nanay langgam anak. Naglupad-lupad ang langgam anak. Upo anak. Say good morning to your viewers. <laughs> Uy, <laughs> ka-cute na nagtinanawan ni mama oy. Nganong cute na nagtinanawan oy. Say good morning to your viewers. Sige na.
Puppy, say good morning to your viewers. Please. Sige na, iho. Mag-good morning ang bata sa viewers. Kay lablab man ang mama. Ang langgam nak tupas punuan sa kahoy nak, wa pa ni ari nak oh. Wa pa man ni ari. Nangita pa siya tog pagkaon nilang langgam, anak. <laughs> Wa man tay sudan ron. Way kapalit si mama. Magluto lang tag itlog. Kaon kag itlog? Ha? Kag itlog ang bata? Itlog la isuha. Wa may sudan. May naglibod og sudan. Wa may naglibod og isda nak. Wala na nang langgam, anak. Ngari na paingon, anak. Paminawang langgam, anak. Ari na paingon. Yan po guys, good morning. So yan, today is November 22, 2025. Araw ngayon ng Sabado guys. It's happy weekend. So ayan, dito lang po kami sa loob ng tindahan guys, naghihintay ng customer. So thank you for always watching. Happy weekend. Sa imong paminaw nak. O pa man ni ari ang langgam, anak, nagduwa pa dito sa kahoy nak.